Hello, mga inahan! For today's video, magluluto tayo ng gulay. Ito ato ang batong, talong, kabansos, ampalaya. Luto tayo ng gulay again. Ready na ang ato ang gulay. Nan, nahiwa na ta. Then, nag-start na po ko, napainit ko. Ay, ang tingala ng nga na ko ang mantika kay gilutuan ako na gahap gabi og beef loaf. Sayang ko itapon, di bago pa man na kaya kong gigamit gahapon. Gani ga bi og tika. Then mag-start na tayo magluto. Lunod ni taog, ahos ug ang bombay. Then isunod na to ang ato ang sibuyas na pula. Bula ako mantika. Oh. Then ato na ning isunod ato ang gulay. Talong, palaya, ug ang batong. Okay, maglagay tayo ng pampalasa para lasado na daan na itong gulay. At ng tuyo. Nag-atag water. Nag-aday ko kanina og pamintaw lang na ako na kuan videohan. Hindi na ko na set na nako akong kuan cellphone wa man di ay. Yan, ito na. Makabot na lang tag mahumok na. Kaya dato to ang karabansos. Mag ko na po tag pang palasa. Add seasoning. Ginisa mix.
Yan. Ay, sabay na ako ang luto. Ayan, medyo tingalahan na eroplano. Ano nag-spray ron og aging. Nag-add ko og isda para tong pampalasa sa atong sudan. Natay subak po. Nailaman na to ang ginisang gulay with isda. Tikman, ug okay na ang lasa. Yan, okay na para sa ako ah. Luto na po ang ato ang ginisang gulay.